Hi. Busy ang person. Maglalaga muna ako ng malunggay pampalakas. Yan, nanghihina na ako. Sorry. Maglalaga lang ako nito. Ano ba? May reflect. Basa pa yung buhok pero tinali. Oh, di ba? As in, puro malunggay lang to. Wala kasi akong luya eh. Mas maganda kung meron luya. Ganyan lang. So, hindi ko na tatanggalin tong mga tangkay. Dapat nga ilublob na lang eh, no? Pero hindi kakasya naman sa ano ko. Paglalagaan. Huwag nyo kasing ismuli ng malunggay. Char. Pampalakas ko to. Wala akong luya. Nakalimutan ko bumili kahapon. Namalengke naman ako kahapon. Pero nakalimutan ko. Pero meron akong lemon dito. Pwede ito. Pwede siguro ilagay ko lemon. Lemon na lang. Gusto ko lang naman to yung ano eh, hugas na yan. Ilalagay ko na lang dun sa ano, nagpakulo na ako ng tubig. Lunod ko, eh, lunod. Ilagay ko lang lahat. Di ba green green? Mga ilang baso rin ito, maghapon ko na to. Hindi pa ko tapos sa labada ko eh. Green green na siya, besh. Ganda sana pag may luya. Wala daw nakabili. Masarap. Mas masarap pag may luya siya. Kasi nag-aagaw yung medyo maanghang.
Yung aroma ng luya. Ulit-ulit lang yun, no? Pero try niyo kasi. May luya. Ano natin para mag-green. Mag-green-green talaga. Tapos papalamigin ko lang ito mamaya-maya. Inumin ko. Hindi pa ako tapos ng labahan ko. Yung bata, oh. Doon na ako naglalaba. Yung bata nag-aabang. Parang iniwan ng nanay naman yan. Babalak ka lumabas, no? Iniisip niya, paano kaya ako makakalabas dito, ha? <laughs> Tama na to kasi magmamapait siya. Tanggalin ko yung dahon. Kasi magmamapait to pag nakababad. Ayan. Init. Gulo ng aking kusina. Kahapon kasi ay kagabi, ginabi yung naglagay ng ilaw ko. So, ganyan lang muna. Kasi wala pang kisame. Hindi pa bumalik yung aking panday. May pinapanday yung iba. Yung aking panday. Charing. Lagay ko sa baso. Maglagay ako sa baso para mainom ko na. Hi! Hindi muna palamigin, no? Bites na yan. Mamaya ulit yung iba. Hala. O, ganyan yan. Parang ihi. Kaya pag ihi mo niyan, green. Green, green. Kasi pag ihi mo ito, green. Iba talaga yung lasa. Pero nga kasi gamot. Ayan, so, malunggay. Mas masarap talaga pag may luya siya. Ayoko lagyan ng lemon. Ito na lang. Para akong umiinom ng sabaw ng gulay.